Monica, why did you left me?
Binubola mo naman ako eh.
Hindi kita binobola. Totoong lahat ang sinabi ko. I'm telling the truth. The whole truth and nothing but the truth. So help me God. Para sabihin ko sa iyo ang totoo, Monica. Ang iyong buhok ay parang alon sa dagat. Ang iyong mata ay parang bolang kristal. Ang iyong mga ngipin ay singputi ng perlas na sinisid sa pinakapusod ng karagatan. Ang iyong leeg ay singkinis ng upo. Ang iyong katawan ay parang bote ng Coca-Cola. Ang iyong... Wag na lang. Monica, iniibig kita.
Niloloko mo naman ako eh.
Sinabi nang hindi kita niloloko eh. Sinabi ng totoo ang sinasabi ko eh. Iniibig kita. Ako ba sasagutin mo o hindi?
I love you! I love you!
Ha? Ayos. Totoo pala ang